Okay na yeah. So, ayan guys Ayan lang nga po yung lahat ya may bayabas oh Kung natin naman may bayabas oh may hinuko oh. ay yan daming bayabas oh Kung natin nung may yan yung guys oh daming bayabas ayon oh hinuk no ayon ah daming hinuk ayon oh hinuk Ayan, kaya sa probinsya, maraming makain. Hindi ka talaga, hindi ka talaga mauutom. Ayan, o. No? Ayan. guys. Kunin na natin mamaya yung pag-uwi natin.